Good morning mga bro and sis. For today's video, may mga nagme-message po kasi sa akin, no? Siguro mga bagong membro, minsan hindi pa po sa atin ata. Uh, may mga nagme-message po sa akin about sa special marking po ng Guardians. So, ano bang meaning ng special marking ng Guardians, mga bro? O, ito yon, no? Yung mga nakatatak sa kamay natin, sa kanang kamay natin. So, ayan, as of now, ako po ay S P, meaning Supreme Prime. So, if ma-promote ako sa, sa convention, eh, magiging J S P na po ako, Junior Supreme Prime. So, ano bang meaning nun? O, kung bago pa lang kayo sa ating YouTube channel, please do subscribe. And sa mga patuloy na sumusuporta po sa ating channel, maraming salamat po. Paki-share pa rin po ang mga videos na ina-upload ko. And mag-comment po mismo sa video, no? Sa comment section. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, hindi na natin papatagalin itong video na to. Ayan, actually, nagbabasa po ako ng bylaws ng uh, C B L po ng twenty twenty. So, gagawa po tayo ng mga videos dyan about sa C B L ng twenty twenty. And yung gagawing C B L na, yung, yung pag-update po ng C B L ng twenty twenty-two na. So, may bagong C B L. So, ito yung C B L na to, hahabulin natin yan. Gagawa po tayo ng mga videos sa mga bagong miyembro natin na hindi pa nakakabasa niyan o wala pang uh, bylaws. O, dapat meron po, no? So, dapat lahat po ay nakakabasa niyan. O, yun po, para konting kaalaman. Kung tinatamad kayo magbasa, o ayan, ipanoorin nyo na lang sa ating YouTube channel na Ako Guardians. Please subscribe. So, hindi na natin papatagalin ang ano bang meaning ng uh, yung special meaning ng ating mga rank, no? Yung mga tatak natin, no? Kung eh, meaning po niyan is rank. So, ang una po, pag bago pa lang po kayong member, ang una pong itatatak sa inyo after na i-welcome po kayo, no? Ang una pong itatatak sa inyo is M G. Uh, Magic Group. So, yun po ang unang itatatak po sa inyo, Magic Group. So, ang pangalawa po, no? Uh, ang isusunod po doon na uh, kapag na-promote na po kayo from M G, magiging R M G. So, ano bang meaning ng R M G? Ranking Magic Group. Pero dito po sa amin, no? Uh, o nga pala, uh, dito po sa amin, uh, ang sinasabi ko po ngayon is about po sa aming organization, no? Sa aming Guardians na Guardians Anti-Crime Organization or G P I I ako.
So, ayoko po magsalita about sa ibang, uh, sa ibang grupo ng guardians natin, mga kapatid natin sa balikat sa ibang bahay, dahil baka magkamali po tayo <laughs> na sasabihin. So, yun sa atin na lang po yung sasabihin natin, no? Yung pagkakasunod-sunod ng ranks. So, R M G, Ranking Magic Group. Yung iba po, uh, if graduate po kayo ng college, uh, from M G, pwede na po kayong, hindi na po kayo diretsong M G. Pwede na kayong maging R M G diretso. So, yun po, no? Ang susunod po doon is Founder. Founder Ranking Magic Group or F R M G. Ayun po yung susunod, yung mga founder po natin sa bawat chapter, no? F R M G, Founder Ranking Magic Group. Okay? So, ang susunod po doon ay yung I F. I F, no? I F R M G. Illustrious Founder Ranking Magic Group. So, yun po yung susunod, yung mga I F po natin sa bawat chapter natin. Shoutout po sa inyo lahat dyan. So, ano po ba ang susunod sa I F? Ang susunod po sa I F natin is yung J P. Junior Prime Founder Ranking Magic Group. So, J P F R M G. So, Junior Prime, tinatawag po natin dyan pag nakita natin, nakasalubong natin, J P, tapos pangalan niya, yung pseudonym niya. Pag gagawa po tayo ng video, ng isa pang video, ano ba yung pseudonym? Gagawa natin yan. So, J P, Junior Prime Founder, uh, Founder, Junior Prime Founder Ranking Magic Group, J P F R M G. So, pati ako, no? Okay. So, ano po po susunod sa ano? So, ang susunod po dyan is Prime Founder Ranking Magic Group. So, P F R M G. So, Prime Founder Ranking Magic Group. And then, ang susunod po is, uh, Prime Supreme Godfather, P S G F. Pero para sa mga pulis lang po to, no? Mga pulis natin sa N C R, P S G F. May mga nakita po kasi ako may tatak ng P S G F. Uh, yung mga pwedeng retired o ano, o pulis, yung active na pulis, uh, sa P S G F po. Uh, Prime Founder Ranking, ah, P S G F, Prime Supreme Godfather, so P S G F. Mga pulis natin yan. Ang susunod po dyan is yung S P. So ito po, ayan, ayan, ayan. Ayan po, ayan, ayan. Nakikita niyo ba sa video yan? Ayan. Supreme Prime.
Ayan po yan. Ayan po yung aking tatak sa ngayon. And I'm happy for that. No? Uh, maraming salamat. Ma-promote man ako o hindi. Sobrang cool lang po ako na masaya po ako na uh, maging kapatid kayo sa Balikat. Doon pa lang masaya na po ako. Eh, nagpa-vlog po ako para sa inyo. No? So, doon pa lang ma-promote ako o hindi, okay lang po sa akin. Goods po ako doon. No? So, Supreme Prime Spider. Okay? Sa mga hindi pa nakakaalam, ako po si S P Spider. Sa mga bago po natin membro. And <laughs> sana mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Okay? So ano po ba ang susunod uh, sa sa Supreme Prime? Junior Supreme Prime. So J S P. No? So ayan po yung susunod doon. And after ng J S, uh, J S P is S S P. Meaning, uh, Senior Supreme Prime. So, nandun na tayo sa S S P. Okay. So, S S P, and after that, yung G S S P na po. So, G S S P. Kaya matataas na po ang katungkulan yan. O, ano ba meaning ng G S S P? Grand, uh, Grand Senior Supreme Prime. So, G S S P. Grand Senior Supreme Prime. So, binabasa ko po para hindi tayo magkabukot pa dito. Magkamali-mali. So, yung mga nagtatanong, shoutout po sa inyo, no? So, ayan po, sinagot ko na po yung mga katanungan nyo. Okay. After ng G S S P is Grand Supreme. So, G S po. And syempre, ang pinakamataas po sa lahat dito sa uh, G P I I ako, sa anti-crime natin, is po si U G S. Yung U G S po. Ano meaning ng U G S? Universal Grand Supreme. Okay? U G S. Universal Grand Supreme. Pero iisa lang po ang ating U G S dito sa buong mundo. At yung iba ay kundi si Father, si Papa, no? So, siya po ang International and National Founding Chairman ng Guardians Anti-Crime. Na, nabubulol ako sa G P I I, ako. Na, okay, Guardians Philippines International Incorporated Anti-Crime Organization. So, Guardians Anti-Crime, si U G S Ranger lang po. Bernardo, I N F C, Bernardo U G S Ranger Corella. Siya lang po ang isang nag-iisang Universal Grand Supreme ng Guardians Anti-Crime sa buong mundo.
Okay, shoutout sa'yo pa, U G S. Galing yan. So, lahat po tayo. Ayan, wala. So, ayun po, no? Sana na sagot ko yung mga katanungan nyo, mga bro. And kung may gusto pa kayong malaman, i-comment nyo lang down below sa mismong YouTube. Okay, pumunta po kayo, i-search nyo. Lahat po tayo ay may YouTube app dito sa ating cellphone. So, i-search nyo lang po ako, Guardians. Pindutin nyo yung subscribe and hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos na ina-upload ko po, mga bro. And see, uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. Please subscribe, no, sa ating YouTube channel na Ako Guardians. So, eh, ulitin na lang natin, no? So, to recap this video. So, ang una, pagpasok mo is M G Magic Group. And next is R M G. Uh, ang susunod mo is Ranking Magic Group. Tapos Founder, no? F R M G. And then I F, Illustrious Founder Ranking Magic Group. And susundan po ito ng Junior Prime Founder Ranking Magic Group, J P F R M G. And then yung Prime Founder Ranking Magic Group, P F R M G. So, hindi ako nabubulol. <laughs> Susundan po siya ng Prime Supreme Godfather. So, sa mga pulis nga, P S G F. Okay. Ayun po yun, no? And then, yung Supreme Prime. Ayun na po yung S P. And then, yung Senior Supreme Prime, S S P. Eh, ah, Junior Supreme Prime, sorry. J S P. And then, Senior Supreme Prime, S S P. Then, yung Grand Senior Supreme Prime, G S S P. And Grand Supreme is G S. And syempre, lastly, ang pinakamataas po sa atin, uh, si U G S, no? Universal Grand Supreme na si I N F C Bernardo U G S Ranger Corella. So, siya lang po ay nag-iisang U G S sa buong mundo. So, maraming salamat po, uh, sa panonood ng aking video. For today's video, sa mga nagtatanong, sana nasagot ko po yan. Ulitin ko, no? Maraming salamat. And again, kung may katanungan po kayo, just comment down below. And sasagutin po natin yan. And ito nga, ito nga po, no? So, ito yung C B L ng twenty twenty. So, bago natin palitan yan, uh, o i-update ng twenty twenty-two, gagawa po tayo ng mga videos regarding that, no? So, sana panoorin niyo po lahat ng videos na aking na-upload. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. God bless you all, mga bro.